Ayun, walk-in na sila oh.
Yun! Walk in na.
Yun. Madam, kahit 110.
Ma'am, napanood ko na ito eh. Malapit na, bibigyan na tayo sa 100 eh.
<laughs> Ay, parang may sinasabi kayo sa akin kanina. Sino yung chinichismis niyo sa akin? <laughs> Eh, biro na. Madam, dagdagan mo na lang yung sandaan mo para magkasundo na tayo. Tulong ko na sa'yo. Ate, ganito. Baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout. Ikaw muna, madam. Ikaw muna, madam. Baka may batiin ka.
Shout out sa mga family ko sa Laurel, saka sa anak ko.
Ayan, sino pa? Wala na?
Wala na.
Bossing.
Shoutout sa follower ni Sir.
Yawn. Boss, ikaw.
Shoutout kay Vivo!
Boss, ikaw.
Shoutout sa taga Laurel!
Shout out.
<laughs>
Sa inyo lahat.
Saya mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag walk-in dito. Sila boss ay galing ng Laurel, Batangas. So sila bossing ay nakikiusap sa atin kung pwede daw iswap dito. Yung dala-dala nilang Vios na Robin, na manual naman mga boss. Kasi kailangan daw ni madam ng matic. Ewan ko ba kung totoo.
Tunay.
Yes naman.
<laughs> O gano'n nakatagal na nanonood kay AC Garage?
Tagal na. Tagal na.
Matagal na talaga?
Lagi nga.
Yan! Tama ka dyan. <laughs>
Pogi.
Sa'yo mga bossing ko, bali natawad si Nyar, wala sahod! <laughs> Sa'yo, ang dami walk-in buyer dito mga boss. So, mga tiga Batangas, suki-suki natin yan. Madam, sagad na ba talaga? Kahit 110. 108.
100 kayo ba?
Nagtigas ka na, parang pader ah. <laughs> Pagka binigay ko ba sa'yo, magiging masaya ka kahit ako'y parang... Ang mangyayari nito, parang ako talaga yung susugal eh. Ah, papakita ko muna tong unit mga bossing ko. Bali, ad swap to ah. Bali, ito yung nakursuladahan nila. Yung Toyota Vios na 2009 G variant yan mga boss. First owner po yan mga bossing ko ha. Tapos, automatic transmission, all power. Tapos, G variant na rin po ito mga boss. So, add daw yung 100. Parang sa'yo lang papabor yun, madam. <laughs> Hindi wala talaga madadagdagi.
Hindi na, sagad na.
Sagad na talaga?
Tatawag na nga.
Kaya mo na yun. Kaya mo na yun.
Kaya nga, tawag na nga ako.
Sa totoo lang, boss, 50 lang dahil pang ade.
Oo nga, 50 lang.
Kaya nga, 50.
Dahil ang hanap lahat talaga namin yung ganyang artist.
Ah, kanina ka pa, paborito kita. <laughs> Bumoboses eh. Sa'yo, mga bossing ko ba? Sagad na ba talaga yun? Pinagtutulungan niyo ako ah.
Sagad na. Sobra na nga yun.
Parang ikaw lang magiging masaya sa deal natin, madam. Ako talaga yung susugal.
Sagad na, tawag na nga ako.
Hindi, legit yun, bro. Siyempre swap eh. Wala pa akong kita dyan. Madam, dagdagan mo naman.
Okay na yun.
Nyarel! Ang gwapo pa talaga si AC sa personal.
100%!
Wala pa. <laughs> Wala pa. <laughs> Ah, papakita ko muna yung unit nyo. Ah, yung unit. Ah, check ko muna. Sa'yo mga bossing ko. Ay, hindi, sige, ano. Ah, test drive nyo na lang muna to. Maayos naman yun eh, no?
Kaya nakatig pa nga dito,
Mas maayos pa ba yun sa'yo?
Ha?
Okay, bossing ko. <laughs>
Oy! Oy! Mas maayos pa yun kaysa doon sa kausap.
Loko talaga. <laughs> Sa'yo mga bossing ko, bali mo yan, ma.
Nabigo kami nung una.
Balit talagang ako susugal talaga dito. Mabait ba talaga si AC sa personal? Baka sabihin na naman ng haters ko.
Hindi scripted. 100%.
O, walang, bawal peki dito po sa AC Garage, di ba? Pogi, pogi talaga. <laughs> Hoy! <laughs> Ano ba yun?
Natawag na ako! Natawag na ako pandagdag!
Wala pa nga peace bomb ah. <laughs> CY talaga oh.
Ay,
Hindi.
Ang pogi!
<laughs> Saya mga bossing ko, alam niyo, binobola na tayo nito mga to. Ah, madam, sa ganito talaga yun?
Oo, sagad na. Sagad na talaga. Maawa ka naman, di pa kami nakain.
Oo nga.
Oo nga.
Eh, hindi ka na rin bumawa sa gwapo.
Hindi, gwapo pa naman.
Hindi. <laughs> So yan mga bossing ko. Sige na nga. Test drive mo.
Hey! <laughs>
Tuwan-tuwa yarn. <laughs> Sige na. Ako yung susugal dun ah.
Ha?
Ako yung susugal dun sa unit mo.
Okay na.
Hindi kasi mga bossing ko, sila boss ay malayo pa. At kanina talaga sabi ko wala di ubra eh.
Galing na kami dito sa kabila.
Eh, ayun sa kabila. <laughs>
Saan? Saan kami galing?
Sa galing. <laughs>
Sa kabila.
So yan mga bossing ko, bali, ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung unit nila, pero for transparency lang po, papatest drive lang din muna natin sa kanila. So sa swapping ad, deal naman na kami mga boss, tapos check ko na lang din yung unit nila. Boss, maraming maraming salamat ah.
Boss, pogi mo talaga.
Pogi mo talaga.
Ata.
Eh, sabi ko sa'yo, ngayon, ipagkakalat mo ngayon doon, na gwapo talaga si AC.
Hindi lang yun, yung isa pa din.
Madam, thank you so much ah. Ayan ah. Nabudol mo ako ah. Nadali mo ako ng mga gwapo-gwapo ah. <laughs> So yun mga bossing ka, bali mamaya na lang po ulit. Maraming maraming salamat. Geng, geng.
Oh, diretso uwi na kami.
Bye-bye. Kinis.
Tumama, finish.
Oh, ito naman ang isuswap nila sa atin. For checking tayo. Baka mamaya blow by ito ha.
Oo.
Hindi yan.
Kaya pa saan dalhin yan.
Buhay ka.
Oo.
Ano? Ito yung cook to eh.
Oo nga.
Ginawa.
For checking tayo unit nila.
Oo naman.
Ayun na, hard start. <laughs>
Second nga yan.
Boss Bemby, tulungan mo ako mag-check.
Sabi ko natin check, basta magdagdag lang ng 110.
Ah! Ah! <laughs>
Lester!
Alam mo mga pagyayabang mo dito sa unit bago mga...
Gulong!
Oh, tapos...
Bagong gulong, bagong change.
Ha?
Magkano ka sa aircon?
Kunyari, ikaw sa AC Garage.
Oh, tinan mo, tinan mo, tinan mo. Ano ba laman yan?
Jacket yan, jacket.
Wala, naubos na ang skin din benta eh.
Ay, gumagawa pala yung SKD sa loob. Ah!
Pandagdag, bayad.
Wala sahod! Ah!
Boss, wala gasto sa aircon nito.
<laughs> Oo nga, ano.
Nasa 20 daw.
Malamig aircon, malamig.
Malamig. Bagay sa'yo.
Ow! May soft drinks pa. Bah. Ow! Oh, baka may mga kursunada sa iyo. Ano pa, iyayabang mo dito, madam? Para makabili agad.
Malamig ang aircon.
Ano pa? Kunyari ikaw muna sa AC Garage. Oh, eh, ano pa?
Kailangan may jacket.
Kailangan budulin mo ako maigi, ah.
Sariwa, makinis ang pintura.
Oh. Yeah, makinis na pintura. Lata, lata all the wings. <laughs> And then, mga bossing ko. Bali, ano model to, madam? 7. Ayan, 2007, mga boss, ah. Na Vios. 1.3, makinis naman. Unat-unat. Ayan, may Toyota po. Pasinta mo. Stock-stock pa nga, ah.
Ito, ano, ito pa 447.
Nakatin. Ah.
Traction.
Sugal-sugal talaga ito, ah. Sila talaga yung nakalamang sa atin, ah.
Mas lamang ka, boss, naging pogi.
<laughs> Doon lang nakalamang. Ah. Hindi, sige na.
Yay, thank you, thank you po.
Ano, thank you so much. Salamat sa... Gusto ko lang magpasalamat kila Bossing sa deal namin. Sila... Oh, sila talaga yung tunay na nakalamang sa atin. <laughs> Hindi, sa iyo mga bossing, kidding aside, tayo naman yung makatulong lang din. Kailangan daw nila ng matic. Baka swerte lang ibigay nilang pera, ibayad nilang pera sa atin, mapaikot ko na maganda. Ayun, para may mount lang din ngayong araw. Maraming maraming salamat kila boss. So ayun mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng! <laughs> Ano sabi mo?
5,000 nagdagdag.
Yay! Sakto may ano kami, panggas kami, tsaka pang trip.
Punta rin kami Batangas eh. Bibi.
Galit ka ba?
Lahat.
<laughs> Wala sahod! Yeah!
Wala sahod talaga, dinagdag.
Ay! Eh, pati pa si tatay, damay.
Ihatid ko lang.
Sige, tay.
Ay, sa Lunes po.
Ah, Lunes na lang. Ay, ingat kayo.
Ah, may asintada na Lunes.
Alis na sila, sir, dinagdag.
Ay, okay po. Sige po.
Sir.
Galing mo ah.
Ma'am, tinan mo, wala pa kaming tanghalian, wala pa kaming merienda.
Merienda, wala kami tanghalian.
Magkano, 105? Yee! <laughs> Ah, okay.
103 daw.
<laughs> Okay na.
Pero yung 3,000 raw, huwag ilagay dyan.
Saan?
Cash na lang, iabot. Yeah.
Ayan na mga bossing ko. Dinadagsala tayo ng mga walk-in buyer. AC Garage na nagbibenta ng sirang sasakyan. Ayan.
Sira ka, sira.
Ayan. <laughs> Nagbibenta raw ng sirang sasakyan. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyong lahat. Bali marami tayong mga new arrival mga boss. So marami tayong walk-in buyer ngayong hapon. Sana meron silang makursuladahan at mauwi silang unit kasi hinanda natin talaga yan para sa mga followers natin ng mga unit na yan ha. So meron na tayo isang napagbigyan. Eh mukhang magiging masaya talaga sila. Ayan oh. Boss, parang hindi halatang masaya kayo ah. Na <laughs> Nyar, wala na talaga sahod si Junior. Wala pang panjen. Atay na, wala nang panjen.